Alam ba nyo dito sa PCO, Presidential Communication Office, may problema rin. O, hindi ko nilalahat. Dito lang sa Channel 4 may problema rito. Walang development dito kasi para dito nagpapalit ng damit kasi ang mga manager dito eh. Every 3 months, every 4 months nagpapalit ng manager. Kaya walang nagagawa, walang development. Pero may pondo, may budget. Nasaan ang budget? Ah, tumigil kayo ha. Marami nakakarating sa akin, may corruption dito sa istasyon ito. Papangalanan ko kayo pag nalaman ko yan, wala akong pakialam sa inyo. Kaya good morning, Secretary Deg Gomez. Sir, gumalaw-galaw ka naman. Puntahan mo ang mga opisina nasa ilalim ng PCO. Meron din corruption yan. Ang magagalit, guilty. At magalit kayo, mag-guilty kayo, wala akong pakialam sa inyo.
Tama.
Sobra na eh. Saan ka naman nakakita ng, naku, sandali. Gusto niyo bukayin ko na? Gusto niyo isa-isahin ko na problema rito?
Sige.
Ay, nako. Saan ka nakakita ng building, mula sa pinakamataas hanggang sa ground floor may tulo? May tulo! Bakit natulo?
May sakit yung building.
Di may palpak. Maintenance. Dito, ang mga kwarto, walang aircon. Ano yon? Office of the President? Pinagmamalaki natin Office of the President? Ay, may budget po yan. Taon-taon may budget. Kaya ngayon, may budget po, Secretary Gomez. Sir, haharap ka, tumaharap ka sa pagdinig ng Senado at Kongreso tungkol sa ating budget. Ilaban mo naman ito. Linisin mo ito. Papalit-palit tayo rito ng manager. Hindi ko alam kung anong ginagawa nila. Diba? Sa totoo lang, ha? Every 3 months, nagpapalit ng manager dito.
Klaseng opisina.
Magagaling yung mga napili, pero nagsisimula pa lang sinibak na. O, ano magagawa? Naglagay ka rito ng manager na pangmatagalan, na re-reforma ng problema sa PCO at Office of the President, lalo na sa PTV. Kahit dyan sa Radyo ng Bayan, Radyo Pilipinas, akala nyo, marami rin problema dyan. Sa PIA, Philippine News Agency, lahat ng communication ng PCO, may problema, sir.
Meron yan.
Ayusin nyo. Ha? Hindi lang ang pagpapatunay lang po ito, mga kaibigan, na hindi lang ang DPWH ang may problema sa paggamit ng pera, paghawak ng pera, proposed project at budget every year. Maraming ahensya ng gobyerno ang may ganyang problema. Iisa-isahin ko yan pag dumating ang araw. Inuna ko lang, baka sabihin niya naman nakikinig, "Mike, binabanatan mo kami, pero yung opisina mo, hindi mo nasisilip." Ayan, inuna ko. May problema kami rito. Baka sabihin niyo, "Mike, manalamin ka." Yan ang ginagawa ko. Sasabihin ko kung saan ako nandoon, titingnan, sasabihin ko kung ano nangyayari, bago ko sabihin ng iba. Para hindi nyo masilip na may pinagtatakpan tayo.
Tama. Tama.
Office of the President ito, pero hindi alam ng Pangulo, maraming problema, sir. Pakiayos lang po, ano ha? Dahil kahiya-hiya, tuloy-tuloy tayong pagbabayad ng buwis, bilyon-bilyon, trilyon ng budget natin taon-taon, alam mo lang nangyayari. Nakakahiya tayo, sa totoo lang. Ha? Inuulit ko, ang magagalit sa sinasabi ko, guilty. Kung galit kayo sa akin, bahala kayo sa buhay nyo. Ayaw ko ng plastikan, ayaw ko ng budol, ayaw ko na nagsisinungaling. Gusto ko yung totoo. Dito sa Mike Abe Live, totoo. Pag tama, tama.
Oo nga.
Pag mali, mali. Merong korupsyong nangyayari kahit sa opisina ng gobyerno. Kahit dito. Kala nyo, hindi ko alam yan. Ang isang kalokohan niya rito, tapos na. Kailan ba nag-eleksyon? Nangako sila, nagpapirma ng mga dokumento, may allowance daw mga tao rito. Masasarap ng buhay nung nahalal, wala pa yung allowance. Nasaan ang pera?
Maliwanag kayo. Asan ang pera ng mga tao? Pinagperma nyo ng dokumento, may allowance yung mga news anchor dito sa PTV nung last election. O ano nangyari? Ano kailan ba nag-election? Mayo. O, di ba? June, July, August, September, 4 na buwan. Bariyang pera, hindi pa nyo mailabas. Bakit nangako pa kayo kung hindi nyo kayang ibigay? Korupsyon yan habang nadidelay. Ang korupsyon, i-delay mo ang proyekto, i-delay mo ang pag-release ng budget, korupsyon yan. Kahit hindi mo nakawin, part yan ng korupsyon. Kasi dinidelay nyo. Bakit? Nasaan ang pera? Pero ito po ang nangyari. Hindi na po ako pinayagan at madalit sabi, umalis na po ako sa PTV-4, People's Television, Office of the President, at IBC 13, kasama na ang Radyo Pilipinas, under ng Presidential Communication Office. Si PCO Secretary Dave Gomez po ang ayaw na or nagpatigil. Ayan ho, ang tamang nagpatigil. Ayaw niya sa Mike Abe Live. Dalit sabi, yung PCO, Office of the President, na si Acting Secretary Dave Gomez, ang dahilan po kung bakit hindi na ninyo ako mapapanood sa Channel 4. Ayaw niya yung aking pagsasabi ng totoo. Ayaw niya yung aking format kung paano ko ini-expose ang mga problema ng ating bansa. Yan po ang totoo. Okay? Alam po ninyo kung bakit ko sinasabi ito. Kahapon, ito sa aking programa, Mike Abe Live, alas 9 yan hanggang alas 10 araw-araw. 3 taon na. Anniversary pa ngayon, 3 years anniversary ngayong araw na ito, ang Mike Abe Live sa telebisyon. Kahapon po, in-expose ko yung mga katiwalian. Kasi tumusuporta ko kay Pangulong Marcos tulad ng sinabi ko. Si Pangulong Marcos mismo, BBM, inexpose niya ang katiwalian sa gobyerno, especially sa Department of Public Works and Highway, Ghost Project, substandard at mga katiwalian, anti-corruption si Pangulong Marcos. So akin pong sinusundan yan, voluntary. So ang Pangulo nagsalita na, unang-unang Pangulo ng ating bansa na umamin na mayroong korupsyon. Napakaganda po nun kasi may pagmamahal siya sa bayan. So ako voluntaryng sumusunod dyan dahil yan ang kailangang solusyon. Sabihin natin ang totoo. Ginawa ko po sa PTV at sa Mike Abe Live sa telebisyon na pati sa PCO at Channel 4, PTV4, meron ding korupsyon. Kasi ho, Talagang kawawa yung istasyon na yan. Tiniis ko lang, nagtiis lang tayo ng ilang panahon, akala ko maayos nila. May mga gunita, in-expose na ho ni Senador Raffy Tulfo yan, na talagang parang hindi istasyon ng telebisyon ng Office of the President. Daming kulang, lalo na ngayon. Tumutulo ang mga kisame nila dyan, walang aircon ang mga opisina. Ang studio, dadalawa, yung isa madalas sira pa, isa na lang ang studio. Maraming problema ang mga empleyado dyan. Napaka magulo, kawawa yung mga empleyado at ang Channel 4. Tatlong palapag po yung building. Mula sa ground floor hanggang third floor o hanggang fourth floor, tumutulo dyan. Bumabagsak na yung kisame dahil sa pag-umuulan. So kulang sa maintenance, maraming problema. Pero bakit nakakaganon? Nasaan ang pera ng pang-maintenance ng kanilang opisina? Bakit laging walang aircon? Kung may aircon man, laging napakainit sa studio. Kung nyo mapapansin, no, ako pa nandyan pa eh. Nagpapaypay ako habang ano, kasi talaga hindi ko matiis ang init. Eh siyempre, naka-coat and tie tayo dahil television tapos walang aircon. Para tayo magbo-broadcast ng matino. Marami po kawawa ang telebisyon ng bayan. Kawawa ang mamamayang Pilipino. So ako po'y nanindigan na bago natin i-expose ang katiwalian sa ibang opisina, baka sabihan ako na Mike, magsalamin ka. May problema rin sa PCO, may problema rin sa Channel 4. Kaya yun naman ang aking ginawa. Inuuna ko na sabihin may korupsyon, may kapabayaan, may problema sa PCO. Bago ko sana isunod ang iba pang mga opisina na may problema dahil ang gusto ng Pangulo, i-expose yan. Kaya nga siya naglabas ng isumbong mo sa Pangulo. Hindi lang yan flood control program. Lahat ng gusto nating isumbong, isumbong natin. Ako ang maitutulong ko, sabihin ko sa national television kung ano ang problema ng PCO under Secretary, Acting Secretary Dave Gomez. Pero ang ginawa po niya, pinatigil yung programa. At hindi po ako nanghihinayang dyan. Sinasabi ko lang po sa inyo ang totoo kung bakit hindi na niyo ako maririnig at makikita sa PTV. Dahil ayaw ko po ng ganon. Gusto nila magsinungaling ako. Gusto nila pagtakpan ko yung nakikita kong tumutulong opisina, mainit na opisina. Saan ka nakakita ng studio ng Office of the President walang aircon? May aircon minsan, minsan madalas wala.
Naku, kung pupunta ho kayo, nakakahiya. Kung pupunta kayo dyan. Tingnan niyo yung mga kisame dyan. Nakangiti, nakabuka, basang-basa. At ang mga upuan dyan, mga bihir. Naku, kung mapapailing ka. Parang hindi istasyon ng Office of the President. So yun ho yung purpose. Inexpose ko yung posibleng korupsyon sa PTV kaya hindi naayos ang maintenance ng technical department, hindi naayos ang kabuhayan ng mga tao dyan, hindi naayos ang mismong opisina. Bakit walang aircon, walang napakarami ho ng problema dyan. Eh, media po yan eh. Di ba? Dapat ang media ay maging halimbawa ng magandang opisina dahil Office of the President. Magandang istasyon dahil nagsasabi ng totoo. Nagsabi lang po ako ng totoo ng napakaraming problema sa Channel 4. Pero ang ginawa po ng si Secretary Dave Gomez na acting secretary ngayon ng PCO, pinatigil yung aking programa. Yan po ang totoo. Pero ako, hindi po ako nanghihinayang. Kasi may prinsipyo ako. Nasabi ko na ho yung problema nila. So, kaya nila ako pinatitigil, gusto nila akong sakalin. Gusto nila akong pagbawalan. Pinipigilan nila akong magsalita. Kasi kauumpisa ko pa lang natalakayin itong mga alleged corruption at problema ng PTV under Secretary Gomez. Pero sa halip na ako'y tulungan at ayusin kung anong problema, ang ginawa, ipinatigil ang programa na parang diktador. Higit pa sa diktador. So ang gusto, sa akin personal na opinion at analysis, ang gusto nitong Secretary Gomez, huwag akong magsabi ng totoo. Gusto niya pagtakpan ko ang mga kalokohan sa PTV. Gusto niya pagtakpan ko at maging magbulag-bulagan at magbingi-bingihan ako sa nangyayari sa kanyang opisina kahit bago pa lang siya. Kung inyong nasusubaybayan yung aking paliwanag sa telebisyon nung isang araw, hindi ko sinabing siya ang may problema. Sabi ko lang, ayusin mo. Alam kong bago siya. Pero sa halip na ang tugon ay dapat ayusin yung problema ang aking sinasabi na nasa ilalim ng kanyang opisina, ang ginawa, pinatigil yung programa. So ang ibig sabihin niyang pinatay niya ang malaya kong pamamahayag, ang paghahayag ko ng mga katiwalian sa gobyerno na gusto ng Pangulo, dahil ang Pangulo hindi naman ho talaga mamomonitor ang lahat niyan. Yung aking ginagawa ay voluntary para makarating sa Pangulo at makarating sa taong bayan ang nangyayari, para sa ganun ay mabigyan ng solusyon. Pero pinatatahimik nila ako dahil nga pinatigil ang programa, ibig sabihin niyan, gusto akong patahimikin. Ay, hindi po pwede yun. Pangangatawanan ko po, mga kaibigan. Paninindigan ko ang aking nakikita, ang aking sinabi. Merong kapabayaan ang PCO management.
Hindi lang ho yung Channel 4. Puntahan nyo yung mga opisinang under niyan. Philippine News Agency, Philippine Information Agency, Radyo Pilipinas, at yung lahat ng mga istasyon nila dito at sa mga probinsya. Kawawang-kawawang kalagayan nila kumpara sa mga private station, private company. Pero dapat hindi ganon. Dapat mataas ang standard ng communication ng Office of the President. Kasi nga, Office of the President. Magpunta kayo sa iba't ibang bansa sa mundo na ating ginagalawan, na kontrolado ng gobyerno ang television at radio station. Wala kayong makikitang palpak. Napakalinis ng opisina nila, maganda yung building, air condition 24 hours, at maayos ang communication, maayos din ang sweldo at kita ng mga tao. Maganda ho ang patakaran. Puntahan nyo yung malalaking istasyon ng telebisyon at radyo sa buong mundo na kontrolado ng gobyerno, matino, kasi mukha ng Pangulo, mukha ng gobyerno ang nakasalalay kapag matino ang istasyon ng Office of the President. Eh dito sa Pilipinas, mga kaibigan, sa 3 taon ko na dyan ho sa PTV, alam pagbabago. Pabulok ng pabulok yung opisina. Kaya nga ito na nga tumutulo. Nung isang araw binaha pa kaya walang ilaw yung isang studio. Marami po, pati mga empleyado dyan. Alam ba niyo dyan sa Channel 4? May empleyado, 12,000, 15,000 ang sweldo, 15 years, 10 years. Tumanda na dyan sa Channel 4, ganun ang sweldo. Kawawa ang mga tao dyan. Yung mga sasakyan dyan sa Channel 4, hindi na ho pinatatakbo kasi hindi nakarehistro. Wala daw pera. Yung kailangan ng mga make-up artist dyan, na pag-make up sa mga guest at saka kung ano-ano kailangan, pag humingi ng pera, wala daw silang pera ang gobyerno. Wala daw pera yung management, yung PTV. Lahat ng kailangan, pati upuan, lahat-lahat. Isipin na yung, saan ka nakakita ng newsroom, opisina, walang aircon, pag umulan tumutulo. Yan ho yung totoong problema. Hindi po ito paninira, pagsasabi ng totoo. Ang layunin kaya ko sinasabi ng totoo ay para mabago, para ayusin nila. Lalo na ngayon panahon ng deliberation ng budget to, pwede yan. Hindi ito paninira. Pero ang dating kay Secretary Gomez na tinawagan pa ako, tinawagan po ako kanina. At yan ang sinasabi niya. Dahil daw sa ginawa ko, in-expose ko yung mga nangyayari sa PCO, ang ginanti niya, ipinatigil yung program. Di ba? Ano? <laughs> Pero hindi po ako nanghihinayang. Ang akin dito, sinabi ko yung totoo, ang ganti nila, ipatigil yung programa, gusto nila akong sakalin, o edi aalis ako. Iniwanan ko na. Hindi na po ako babalik dyan.
Ayaw kong magbulag-bulagan, ayaw kong magbingi-bingihan. Gusto ko bilang mamamahayag, ako po ay 38 years nang nasa broadcast industry. Gusto ko'y malayang pamamahayag. Hindi yung tayo pagbabawalan dahil in-expose natin ang katiwalian. Pagbabawalan ang programa ko at ang ginagawa ko dahil gusto kong pagtakpan. Hindi ho pwedeng mangyari yun. Yun ho ang naramdaman ko nang ako'y kausap sa telepono. Tinawagan ako nito si Gomez. Yun ho ang kanyang ginawa. Binastos pa niya yung guest ko. Meron akong guest. Alam niyo kung sinong guest ko? Dapat. Si Joseph, Presidential Communication, ha? Undersecretary Claire Castro, nandun na sa studio. At si General Roy Trinidad. Nandun na yung dalawang matataas na opisyalis ng gobyerno, ng military, at ng PCO mismo, Office of the President. Pinigil niya yung programa. Kahit na yung kanyang Yosek, na alam natin napakagaling at masipag na si Castro, Yosek Castro ang aking guest, at saka si General Trinidad ng Philippine Navy, hindi po pinayagan ni Gomez. Maladiktador itong si Gomez. Dictatorship, leadership ang kanyang ginawa. Inexpose ko yung katiwalian sa halip na kanyang suportahan para linisin ang kanyang departamento. Ang ginawa niya, pinagbawalan ako, sinakal ako. Pati yung aking mga guest na tao niya yan, Yosek yan, under niya yan. At saka yung General Trinidad ng Navy, hindi man lang niya pinayagan. Ganyan po ang galaw. Pero in fairness kay Pangulong Marcos at kay First Lady sa mag-asawa, mabait po yung mag-asawa. Alam kong walang alam si Pangulong Marcos at si First Lady diyan sa ginawa ni Gomez sa pagpapatigil ng Mike Abe Live sa telebisyon. So ako naman, iiwanan ko na yan. Kahit anong mangyari, hindi na ako babalik dyan. Dahil yung pagsupil niya, pagpapatigil ng aking programa, sabi niya, temporary lang, kung ano mang gusto niya. Yun na yun. Prinsipyo na ho ang labanan dito. Yung aking pagsasabi ng totoo, ang kapalit ay ipatigil yung programa ko, hindi ko pinagsisisihan. Hindi ko kailanman pagsisisihan ang ginawa kong pag-expose ng katiwalian sa PTV, yung under ng PCO ni Secretary Gomez. Yan po ay totoo. Magpunta kayo dun sa station. Yung mga bata nagpupunta sa studio, na ibang eskwelahan nagbibisita ko dyan, nakikita nila yon. Ang kisame, mga nakangiti, babagsak na. Hindi na kulay puti, kulay brown o kaya kulay itim. Anong ibig? Pag ang kisame kulay brown at itim, ibig sabihin yan, lumot o kaya may tubig yan, basa yan. Tingnan yung mga kwarto dyan. Yung opisina lang ng general manager ang malamig. Maraming opisina dyan, walang aircon ilang buwan na.
Napakarami pag inisa-isa ko. Nag-uumpisa pa lang ako. Pero dahil nga po mabubuko na, kaya pinatigil yung aking program. So kayo na po ang bahala. Wala akong personal na galit, issue lang ito. Pero ito yung inyong tandaan. Hindi ko po iiwan si Pangulong Marcos.